Bao mga puso, wala untat, halong hindi magnubo sa 30 ka ektarya sang kagulangan nasunog sa bahin sang nabukid nga bahin sang Isabela sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang dako nga grass fire nagluntad man sa Sebaste, probinsya sang Antique, nagtuga pa sang huol sa mga nagalinabay sa highway. Nakatutok, Eileen Pedreso.
Napuno sang aso ang highway sakop sang Barangay Aguila sa Sebaste, Antique, pasado alas 7 kagabi, bangod sa nagluntad nga dako nga grass fire. Suno sa Sebaste Fire, magluwas nga mabaskog ang hangin, madasig nga naglapta ang kalayo bangod sa laya nga mga dahon. Mga utod nga kahoy kag dagami ang nasunog. Ginpalibutan sa mga bombero ang lugar agud hindi na maglapta pa ang kalayo. Alas 8:50 na sang gabi sang napalong ang sunog sa masobra 2 ka hektarya nga lote.
Mabaskog di hangin. Subong ma'am, ginamonitor man gid mga aso-aso pa man gamay. Posible ang mga ginalantaw natin nga rason ang mga sigarilyo.
Makita sa video nga ini ang madasig nga paglapta sang kalayo sa nabukid nga bahin sang banwa sang Isabela, Negros Occidental, Domingo sang hapon. Suno pa sa Isabela BFP, hindi magnubo sa 30 ka ektarya sang kagulangan ang nasunog. Sa diin 25 ka ektarya ang sakop sang Barangay 9 ang nasunog, kag 5 naman ka ektarya sa Barangay Masablay. Posible suno sa BFP nga bangod sa tuman ka init nga tiyempo, nag-igrab ang mga laya nga dahon nga gintunaan sang kalayo.
May ara na kami na consider nga ma-reach ang temperature, nga self-ignite lang na siya, maaso lang na sa kag ma-create na siya kalayo.
Wala pa nagdeklara sang fire out ang Isabela BFP kag padayon nga ginamonitor ang lugar sa posible pangaliwat nga pag-ibwal sang kalayo. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.